Ayan, so magkakaroon tayo ng isang panibagong video recording ano, para po sa ating talakayan ngayong araw. So simulan po natin ang pagtatalakay sa kontekstualisadong komunikasyon sa Filipino. Ano? So ito po yung dapat tatalakayin natin kanina, subalit hindi natin natalakay dahil sa ilang hindi natin inaasahang pangyayari. Ano? So ngayon po, ako ang inyong propesor, Ginoong Jasper Coloma, pa rin, walang pagbabago. At ngayon po ay Nobyembre apat, taong dalawang libo't dalawampu't apat. So dako tayo sa Kabanata dalawa pa rin. So ito po ay pagpoproseso ng impormasyon para sa komunikasyon. So narito pa rin tayo sa paraan kung paano nga ba dapat iproseso ang impormasyon para sa isang komunikasyon. Ayan, para po sa gabay na tanong, ito po yung video na isinend ko po sa inyong mga G C. So panoorin na lang mabuti at sasagutin lang natin ngayon ano ang mensahe ng video. So ito ay patungkol sa isang magkaibigan, ano, childhood friend sa Ingles, ano, nagkawalay ng matagal at nagtagpo ano, sa K M J S. Mahirap ba o madali ang gawain? Siguro hindi naman ganun kahirap na ilahad muli ang kwento, ano, na kung ano yung napanood, kung patungkol saan ang napanood. At anong hakbang isinagawa sa pamamagitan siguro ng pakikinig at panonood, tinandaan ng mga pangyayari, mahalagang tagpo at saka muling sinabi o muling ikinuwento. So ito po ang ating uh, panimulang gawain para sa araw na ito. Dako tayo sa pagsisimula ng talakayan. Bakit ba kayo pinanood ng video at bakit ba muling ipinalahad sa inyo ang uh, tawag dito, ang nilalaman ng isang video? Bakit muli kayong pinaglalahad ng mensahe ng ipinanood na video? Sapagkat ang talakayan po natin ngayong araw ay patungkol sa pagbubuod at pag-uugnay ng impormasyon. So ngayong araw, magbubuod tayo at pag-uugnayin natin ang mga impormasyon na makakalap natin. So bago yan, tayo ay magsimula sa ating layunin. Meron tayong tatlong layunin dito. Una, naiisa-isa ang matalinong hakbangin sa pagsasagawa ng isang buod at pag-uugnay ng impormasyon. So malalaman natin mamaya ano nga ba yung mga hakbang na dapat isagawa sa pagsasagawa ng buod. Ano? Ikalawa, nakapagbubuod ng teksto mula sa mapagkakatiwalaang sanggunian. Kayo po ay magbubuod, uh, gagawa kayo ng pagbubuod. Ikatlo, napahahalagahan ng wikang Filipino sa pamamagitan ng pagsasagawa ng buod ng sariling kwento ng buhay na may malaking kaugnayan sa kasalukuyan. Uh, may pagkakataon sa ating gawain sa pagsasanay, ilalahad nyo ang isa sa pinakamahalagang pangyayaring tagpo sa inyong buhay at ano ang kaugnayan nito sa kasalukuyan. Simulan natin sa unang talakayan sa ilalim ng Aralin Dalawa. Ito ay ang kahulugan ng pagbubuod at pag-uugnay. Bago natin gawin ang pagbubuod at bago tayo magpalalim pa patungkol sa pagbubu- pagbubuod at pag-uugnay, alamin muna natin ano nga ba ang kahulugan ng pagbubuod. Kapag sinabi nating pagbubuod, ito ay pinaikling bersyon ng isang teksto na maaaring pinapanood, pinapakinggan o nakasulat. Ano kapag ang isang sulatin ay pinaikli, Ano, mula sa napanood, mula sa napakinggan o nasulat, nakasulat o naka, uh, nabasa sa isang sulatin, ito ay tinatawag nating pagbubuod. Tandaang mabuti, pinaikling bersyon. Hindi lamang ito maaaring makuha sa aklat kasi sabi lang pinanood. So katulad kanina, ha, pinanood ko kayo ng video. Pagkatapos ay muli niyong inilahad yung napanood nyo. Yan po ay tinatawag na pagbubuod, mas maikli. Ang ikalawang kahulugan ay ang pinagsama-samang mga pangunahing ideya ng isa o maraming manunulat gamit ang sariling pangungusap. So bukod sa maikli, dapat ito ay nakasulat sa sariling pangungusap. At ang inilalagay lamang ay pangunahing ideya. So tingnan mabuti. Ano? So kapag sinabi nating pangunahing ideya, ayan, so tandaan mabuti ito, pangunahing ideya. So ibig sabihin ang nilalaman po ng ating talakayan o pagdating sa pagbubuo, dapat ito ay hindi lahat isinasama. Ito ay pangunahing ideya lamang ang ilalahad mo. Nung ako'y bata, naalala ko lang kapag nagbubuod, susulatin namin yung unahan dahil di namin alam ang kahulugan ng pag- pagbubuod. Ano, susulatin namin yung unahan, tapos pipili lang ulit kami ng uh, talata, lalaktawan namin yung iba, tapos saka susulatin yung wakas. So hindi ganon, babasahin lahat at kukuhanin lamang ang mga pangunahing ideya. Sumunod, ayan, sa pagbubuod, tinatawag ding lagom. Yan, sa ibang salita, ang tawag din dito ay lagom. Kapag sinabi nating lagom, ito ay kasing kahulugan ng salitang buod. Ayan, so buod at lagom, kumbaga sa Ingles, sila ay synonym. Magkasing kahulugan. Mas maikli, tandaan mabuti, ang sabi dyan, mas maikli kaysa sa orihinal. Inirepresenta sa ibang mga salita. Ibig sabihin, hindi, kay, hindi dapat nagkakatulad ng mga salitang ginamit sa orihinal at sa pagbubuod. Bakit kaya? Uh, ito ay dahil dapat sa pagbubuod, ginagamitan mo ng iyong sariling salita, mas mababaw na salita. Dahil kung ito ay itutulad mo lamang sa salita na nakasulat sa orihinal, parang kinopya mo na lang. Ano, hindi mo ibinuod sa sariling pagkaunawa. Dako tayo sa sunod, so yun lang din yan. Uh, matapos ating malaman ang kahulugan ng buod, tandaan lamang ang pinaka-susing salita sa kahulugan ng buod, mas maikli kaysa sa orihinal o maikling bersyon ng napanood, napakinggan o nakasulat. Naglalaman lamang ito ng pangunahing ideya. So ngayon dako tayo sa uri ng pagbubuod. Ano-ano nga ba ang uri ng pagbubuod? Meron tayo dito apat na uri ng pagbubuod. Una, lagom. Ikalawa, presi. Ikatlo, synthesis. At ikaapat ay abstract. Isa-isahin natin. Kapag sinabi nating lagom o synopsis, tandaang mabuti, synopsis, synopsis, ito ay pinaikli. Pinapaikli ang pangunahing punto. So, siyempre, buod to. So, nabanggit natin kanina na pinapaikli. So, balit ano ang tuon kapag synopsis? Tandaan nyo lamang ang salitang piksyon. Kapag ang isang buod ay patungkol sa isang piksyon, pag sinabi nating piksyon, ano ba ang piksyon?
Ito ay tama. So, ayan, pag sinabi natin fiction, ito ay uh, mga sulatin o mga kwento na hindi totoo, gawa-gawa lamang. Maaaring ito ay nilikha ng manunulat sa isip. So, ang mga tagpo ay hindi tunay na nangyari. Ano, so pag fiction, kadalasan ito ay uh, ginagamitan ng synopsis. Halimbawa, sa pelikula. Bago ako manood kasi ng pelikula, tinitingnan ko muna yung synopsis. Pwede rin dito sa aklat. Ayan. So, dun sa pelikula, sa aklat, nakikita mo yung magiging kinahihinatnan ng kwento ng buod. Subalit, uh, ang nilalaman nito ay hindi detalyado. Katulad sa Noli, di ba may buod yun at ang El Filibusterismo? No, so tinatawag itong synopsis sapagkat ang mga tagpuan, ang mga pangyayari ay fiction at hindi totoo. So tandaan lamang kapag fiction at hindi totoo, ang tawag po dyan ay synopsis. Ano, dako tayo sa sunod. Ito ay presi ang tawag. Tandaan ang salitang presi. Kapag presi, ganun pa rin pagpapahayag ng ideya, subalit maaari kang magkomento. Kapag nagbigay na ng komento ang manunulat sa pagsasagawa ng buod, ito ay tinatawag nating presi. Tandaan lang mabuti. Ano kasi presi lamang ang uh, pwedeng magkomento sa ginagawang buod. So ano ang komento na pwedeng ilagay? Ito po ay pagsusuri. Hindi pwede ang personal. Halimbawa, binasa mo ang Mabangis na Lungsod ni Efren Abueg, tapos nakita mo may mga konting mali. Ano, hindi na, hindi ko sinabing may mali doon na. Ito ay halimbawa lang na kwento. May kaunting mali. Uh, nakita mo na yung mga salita hindi nagamit ng tama, pati yung mga titik. So, ayan, gumawa ka ng pagsusuri, inilahad mo sa buod, ang tawag po dyan ay presi. Dako tayo sa kasunod. Ito ay tinatawag nating synthesis. Ayan, gasgas at gamit na gamit ito sa uh, pananaliksik o sa thesis. Ano, pag sinabi nating synthesis, maikling pag-uulat ng impormasyon. Okay? Ganun pa rin, kasi pagbubuod nga, ano lang ang kaibahan ng synthesis? Ito ay pinagsama-samang ideya. Ayan. Tatandaang mabuti, buhat sa iba't ibang sanggunian. Ayan. Kapag ka ang ideya na pinagsama-sama ay buhat sa iba't ibang sanggunian, ito ay tatawaging synthesis. Ano? So, yan lang tandaan pag synthesis, isang ideya buhat sa iba't ibang pinanggalingang sanggunian. Ang sunod ay abstract. Ayan. Gamit din ito at gasgas sa thesis. Sa kadalasan itong nakikita sa pangunahing pahina o sa unang pahina. Ano? So ito ay buod. Buod ng akademikong sulatin.
Ayan. Partikular na ang pananaliksik at iba't, sa iba't ibang larangan. So, pagka ito ay patungkol sa pananaliksik sa iba't ibang larangan, ito ay tinatawag na abstract. Kung ito ay uh, buod ng isang pag-aaral ng isang sulatin, ito po ay tinatawag uh, patungkol sa ano ha, sa akademya o sa iba't ibang larangan basta may kinalaman sa akademikong pagsulat, ito po ay tinatawag nating abstract. So balikan natin para mas malinaw. Ayan, meron tayong apat. Kapag lagom o synopsis, ang tatandaan lang po natin dito ay fiction. Letter P. So fiction po ang tatandaan natin. Ano? Kapag ka presi, ang tandaan ay letter K, maaari kang magkomento. So synopsis, ang gagamitin mo ay fiction. Ginagamit ang synopsis sa fiction, sa mga kwentong di makatotohanan. Kapag presi, ang tatandaan dito, ito ay ginagamit sa pagbibigay komento. So pag presi, maaari kang magbigay ng komento. Kapag synthesis, ito ay tandaan ng salitang yan, letter P o P. Pinagsama-sama ang ideya mula sa iba't ibang sanggunian. At kapag abstract, tandaan ulit, ito ay buod ng, yan, titik A, akademikong sulatin. Pwede rin namang letter P, pananaliksik. So, puro P halos. Baka malito. So, tandaan lang, synopsis fiction. Ang presi ay pwede kang magkomento. Ang synthesis ay uh, pinagsama-sama buhat sa iba't ibang sanggunian at ang abstract ay maaaring gamitin lamang sa akademikong sulatin o sa pananaliksik. Ayan. Siguro naunawaan na naman ang uri ng buod. Dako tayo sa kasunod. Ayan. Para mas maunawaan, magbigay tayo ng drill. Ayan. Pagbuo ni Juan ng buod ng ideya buhat sa iba't ibang sanggunian, ito ay synthesis. Bakit ito ay synthesis? Sapagkat ito ay sa iba't ibang sanggunian. Sunod, panimulang pahina na matatagpuan sa pananaliksik. Nilalaman nito ang buong pag-aaral na isinagawa. Ito ay abstract, mahusay. Ayan. Kasi tandaan ang salitang pananaliksik. Ano? Inilahad muli ni Alice ang kwento mula sa pan- napanood niyang pelikula. Ito ay synopsis dahil pelikula, ano, fiction. Binigyang komento ni A J ang nabasang tula sa isinagawang lagom. Ito ay presi kasi may salitang komento. Ayan po, tatandaan lamang. Ayan, matapos ang uri ng buod, talakayin natin ang kasunod. Ano nga ba ang kasunod nito? Narito ang kasunod. Ayan, so ang mga hakbang sa pagbubuod, so tatalakayin natin ngayon, ano-ano nga ba ang hakbang sa pagsasagawa ng isang buod? So ngayon, nandito po ang mga hakbang.
Ayan, meron tayong apat na yugto: pagbasa, pagpili, pagsusulat, at pagpapares. Isa-isahin natin para mas malinaw ang mga yugto sa pagsasagawa ng buod. Para sa una, pagbabasa. Ito ay pag-unawa sa akda sa pamamagitan ng pagbabasa ng kabuang teksto. So pag-unawa, may comprehension. So mahalaga na basahin muna. Bakit kailangan basahin muna? Basahin mo muna ang original na teksto upang maunawaan mo paano mo ito ibubuod kung hindi mo naman naintindihan o naunawaan kung ano ang daloy ng buong kwento o ng teksto. So basahin muna, unawain munang mabuti bago ang lahat. Ano? Ang ikalawa ay pagpipili, paghahanap ng pangunahing diwa. Ayan, pangunahing diwa o kaisipan o pangunahing ideya mula sa orihinal. Matapos mo mabasa, matapos mo maunawaan, piliin mo naman ngayon ano yung mga pangunahing ideya na kailangan kong makuha mula sa teksto. Kasi di ba ang sabi, hindi dapat ito mas mahaba sa orihinal. Dapat ito'y maikli. Kasi ang sabi natin sa kahulugan ng buod, ito ay maikli na pagsasalaysay ng napanood, napakinggan o nabasa. So dapat ito po ay sa pangunahing diwa o kaisipan lamang umiikot. Hindi na natin kailangan isama yung mga ibang detalye na hindi naman ganun kailangan. Ano, para hindi humaba. Ang sunod po natin ay pagsusulat. Matapos mabasa, matapos mapili ang pangunahing ideya, aktwal na kayong magsasagawa ng buod. Kasi nabasa mo na, napili mo na, o nabasa mo na, naintindihan mo na, napili mo na. Ngayon naman ay gagawa ka na ng mismong buod. Ang sunod, ayan, pagpapares. Matapos mong uh, makasulat, kailangan mong ipares. Ito ang pinakamahalagang yugto. Sapagkat sa paraang ito, masusuri nyo ang orihinal laban sa buod. So itong dalawang to ay masusuri. Sa paanong paraan masusuri ang mga ito? Maaaring masuri ang orihinal at buod upang higit na matiyak kung ang dalawang teksto ay nagkatulad. Kasi di ba dapat pagbuod kung ano yung nakasulat doon, kung ano yung nakalagay, ganun pa rin ang laman. So kailangan mong paghambingin kung nagkakatulad pa rin sila sa kahulugan. Isa pa, bakit kailangan suriin ang mga ito ay upang makita mo kung mas dumali bang intindihin o mas humirap. Kasi sa buod, ang layunin natin mapaikli, ay baka mamaya mas mahaba pa yung buod mo kaysa sa original. At dapat mas mapababaw sa sariling mga salita. Baka mamaya mas malalalim pa yung salita. So hindi ito mas mauunawaan ng mambabasa. Kaya kailangan palagi sa huli, pinapares natin para alam natin kung may babaguhin tayo o hindi. Dako tayo sa sunod. Ito, magkaroon tayo ng pagsasanay para mas maunawaan. Sinusiguro ni Marco na nasusuri niya ang mga pangunahing ideya sa teksto. Ito ay pagpipili. Bakit? Sinusuri ang pangunahing ideya.
Ayan, tandaan kapag pagpipili, ito ay pagpili ng pangunahing ideya. Sunod, binabasa ng paulit-ulit ni Nico ang teksto upang higit na maunawaan. Ito ay pagbabasa. Kasi ang sinasabi dito upang higit na maunawaan. Kasi sa yugto ng pagbabasa, ang layunin natin ay maunawaan ang akdaan. Inihahambing ng mag-aaral ang ginawa niyang buod sa orihinal na teksto. Ito ay pagpapares. Kasi inihahambing alin? Ang buod, ayan, ang buod sa orihinal. So ang tawag po dyan ay pagpapares kasi inihahambing na yung dalawa. Pinagsulat ng guro ang mga bata nang maunawaan, nang naunawaan mula sa ipinabasang kwento. Ito ay pagsusulat. Bakit? Kasi nagsulat na sila nang naunawaan. So mismong aktual na pagsulat na, so ito po ay pagsusulat. Ayan. So matapos matalakay ang mga hakbang sa pagbubuod, dako tayo sa kasunod. Ano naman, matapos nating malaman ang kahulugan ng pagbubuod, mga uri ng buod at mga hakbang sa pagsasagawa ng isang buod. Talakayin naman natin, matapos mo maisagawa ang isang buod, kailangan malaman mo ano ba ang katangian ng isang mahusay na buod. Ano? So narito ang tatlong katangian ng mahusay na buod mula kay Suarez at Pitt noong isang libo siyam na raan at siyamnapu't apat. So kailangan daw ang una tumatalakay sa kabuuan ng orihinal na teksto. Hindi pwedeng maiba kasi nga ang layunin sa buod, mapaikli lang at mapadali ang kwento, hindi palitan ng bago. Ano? Ikalawa, so dapat kaya kailangan kanina sa pagbabasa na uunawaan kasi ang unang dapat tinataglay na katangian ng isang mahusay na buod ay tumatalakay pa rin sa kabuuang teksto. Ang ikalawa, kailangan ay pinaikling bersyon ng orihinal na nasusulat sa sariling salita. Pinaikling bersyon at nakasulat sa sariling salita. So, tandaan mabuti. Ano, hindi pwedeng mas mahaba kasi buod niya dapat ito ay mas maikli. Kapag sinabi naman nating sariling salita, ganun gumamit ng sariling salita. Ilalahad mo muli ang kwento batay sa kung paano ka nagsasalita. Ano po, kasi yun ang uh, layunin talaga ng isang buod. Mailahad mo ito sa pamamagitan ng iyong sariling salita. Okay? So ngayon, ayun pala, para hindi malito, pag sinabing buod, ito ay summary sa English. Ano? Ang ikatlo, kailangan na ilalahad sa paraang neutral. Ano ba pag sinabing neutral? O pag sinabing neutral, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang. Ano? So walang kikilingan, kung ano lang ang nilalaman ng buod, uh, yun lamang po ang ilalahad. Hindi ka pwedeng magdagdag. Maliban kung presi ang gagawin. So balit, sa pagbibigay komento, tandaan na maging patas sa lahat ng panig. Huwag batikusin masyado. Ilahad din ang kabilang panig. Kailangan mo maging neutral. Sabi nga sa G M A, walang pinoprotektahan, walang kinikilingan. Ano.
Para naman sa aralin tatlo, so ito po ay panghuli. Tinalakay natin ang kahulugan. Uh, mula sa pagbubuod, tinalakay natin ang kahulugan. Tinalakay natin ang uri ng buod. Tinalakay natin ang hakbang sa pagsasagawa ng isang buod at katangian ng isang mahusay na buod. Ngayon naman, dumako tayo sa aralin tatlo. Ito ay ang pagbuo ng sariling. Ito ay aralin apat. Hindi ko ba nasave kanina? May mali. Ito po ay aralin apat. Binago ko to kanina. Hindi pala nag-save. Ayan, dako tayo sa aralin apat. Hindi ko na bago, sorry. Tao lang. Control S ko na. Ayan, naka-live po tayo sa technical. Ayan, dumako tayo sa aralin apat, pagbuo ng sariling pagsusuri. Ano? So matapos ang aralin isa ay pagpili ng batis ng impormasyon, aralin dalawa, pagbabasa at pananaliksik ng impormasyon, aralin tatlo, pagbubuod at pag-uugnay ng impormasyon, at ikaapat ay pagbuo ng sariling pagsusuri. Ito po ay walang masyadong talakayan sa pagbuo ng sariling pagsusuri. Kasama ito sa uh, curriculum, kasama ito sa curriculum ng KOMFIL, subalit kasama ito sa curriculum ng KOMFIL, subalit ito ay patungkol lamang sa isang gawain. So walang masyado itong talakayan. Ano? Ayan, so ito ang mga layunin sa ikaapat na uh, aralin sa ilalim ng Kabanata dalawa. Una, naiisa-isa ang mga hakbang sa pagsasagawa ng isang pagsusuri. So malalaman natin ano-ano nga ba ang mga hakbang sa pagsasagawa ng pagsusuri. At ikalawa, nakagagawa ng malikhain ng panghikayat na presentasyon. So ngayon, pangkatan ang gagawin dito. Ibibigay ko po. Ano daw, namatay. Huli. Ayan. Sorry, namatay. Diretso tayo. Ayan, nakagagawa ng malikhain at mapanghikayat na presentasyon. So ito po ay pangkatan. I-anunsyo ko sa inyo kung kailan gagawin ang pangkatan na ito. Dako tayo sa kasunod. Ayan, kahulugan ng pagsusuri. Ano, bago natin gawin ang pagsusuri, alamin muna natin ano nga ba ang kahulugan kapag sinabi nating pagsusuri. Ayan, una, prosesong paghihimay ng isang paksa sa maliit na bahagi o maliliit na bahagi upang magkaroon ng mas mainam na pag-intindi sa paksa. Pag sinabing pagsusuri, ang isang malawak na impormasyon, ideya o paksa ay hihimayin natin sa mga parte. Ano, so, kumbaga sa isda, para manamnam at makain ng ayos, hihimayin mo. So, ganun din po sa pagsusuri. Para higit na maunawaan, hihimayin mo sa pinakamaliliit na bahagi upang malaman ang pinakadetalye. Sunod, proseso ng pag-aanalisa o pag-oobserba upang mapag-aralan at mabigyang kasagutan ang problema. So, ganun lang din po, i-aanalisa mo, obserbahan mo upang masagot daw mga problema, upang mas maunawaan ang mga ideya. Ito po ay tinatawag nating pagsusuri.
Ano nga ba ang mga hakbang sa pagsusuri? Narito po yung tinalakay natin. Ang unang hakbang ay ang aralin bilang isa, pagpili ng batis ng impormasyon. So mahalaga po na pumili kayo ng batis ng impormasyon. Kasi, uh, di ba ang sabi na pag-usapan, dapat ang impormasyon na pinagkukuhanan upang higit na maging katotohanan ay nasusuri. Kaya tinalakay natin yan. So ngayon, kayo ay pipili ng batis ng impormasyon na pagkukunan. So paano nga ba ang gagawin pagsusuri? Papangkatin ko kayo. Bibigyan ko kayo ng mga uh, paksa. Ano, ano, ano yung mga paksa? Halimbawa, sa pangkat isa ay martial law. Sa pangkat dalawa ay extrajudicial killing or war on drugs sa panahon ni Pangulong, dating Pangulong Duterte. Um, Bagyong Kristine, halimbawa ganun, COVID nineteen. So depende kung ano mapatapat sa inyo na paksa. Ano, kapag sinabi nating uh, pagsusuri, gagawa nyo sila ng pag uh, kukuha, pangangalap ng impormasyon. Kaya kailangan nyo mamili ng batis na pagkukuhanan nyo. Dapat ito ay mapagkakatiwalaan, maaaring balita, maaaring aklat, o maaaring panayam sa mga eksperto, ano, na mayroon na makikita sa internet. So pagpili ng batis na impormasyon, pumili ng tamang batis. Ano? Pagbabasa at pananaliksik, matapos makapili, magbabasa ka na. Mananaliksik ka na ng impormasyon. Ano po? So, uh, dahil na, nakakuha ka na kung aklat, basahin mo na. Magsaliksik ka na ng mga kailangan mo. Kasi di ba ang sabi sa pagsusuri, hihimay-himayin mo yung impormasyon. Yung two, tatlo, pagbubuod at pag-uugnay, syempre nabasa mo na. Ibuod mo na at iugnay ang mga impormasyon na nakuha mo. Kasi hindi mo naman pwedeng isulat lahat, mag-overwhelming sa English, di ba mag-overwhelming o masyadong madami, kumbaga maimpatso ang inyong tagapakinig. Si, uh, dahil yan ay ire-representa nyo sa klase, itatalakayin yan. So kailangan ay pangunahing ideya lamang ang kukuhanin. At pagbubuo ng sariling pagsusuri, matapos makapili ng batis, matapos makapagbasa at makapanaliksik, matapos makapagbuod at makapag-ugnay, pipili ka na ng uh, isang paraan ng pagsusuri na gagawin mo. Ano? Sunod po, ayan, bilang pagtatapos, ang tanong ay naranasan mo na bang ipaglaban ng mali? So may mga pagkakataon tayo na kahit alam nating mali, pinaglalaban natin. Ano, dumaraan din tayo sa mga punto o panahon na kahit alam nating mali ang isang bagay, nagagawa pa rin, o kahit alam natin na hindi dapat gawin, eh ginagawa natin sa iba't ibang kadahilanan. Ano, so para lang po yan sa ating aralin sa pagpoproseso ng impormasyon para sa komunikasyon, may pagkakataon na mali ang pinapadaloy natin sa komunikasyon. Pero dahil meron tayong mga kanya-kanyang dahilan, nagagawa pa rin natin kahit hindi natin kagustuhan. Subalit nais ko pong iwanan sa inyo na sa huli palaging panalo ang taong alam at ginagawa ang tama. So isang payo po na ang taong palaging gumagawa ng tama ay hindi talo sa mundong ito. Maaaring may pagkakataong nararanasan natin na tayo ay talo, subalit hindi po. Sabi nga sa Biblia, the truth will set you free. Palagi kang palalayain ng ah, pagsunod sa tama. At ah, kumbaga wala kang itinatago eh. So malayang malaya ang iyong kalooban. So kung paano natin ito iugnay sa aralin, sa pagpili ng batis ng impormasyon, piliin lamang sa paligid kung ano yung mga dapat pakinggan. Kung sa tingin mo hindi makakatulong sa paglago mo, pasok sa kanan, labas sa kaliwa. Kuhanin mo lang yung mga makakatulong at huwag pansinin yung iba. Ano? Ang ikalawa ay ah, pagbabasa at pananaliksik na impormasyon. Huwag hanapin sa iba ang nais mong maramdaman. Iparamdam sa sarili ang gusto mong maramdaman. Kung kulang sa pagmamahal, mahalin ang sarili at huwag hanapin sa tao dahil kung sa tao palagi ang hanap ng mga bagay na gusto mong maranasan ay wala pong mangyayari. Ano, palagi kang iiwanan. Sa ikatlo ay ang pag, pagbubuod at pag-ugnay ng impormasyon. Ibuod mo ang buhay mo at iugnay mo sa kasalukuyan. Ikaw ba ay umuusad? Sa pagbubuod, ikaw ba ay napapagod para sa tama o para sa wala? Ano, palagi mo isipin na ah, ang pagod ayos lang yan kung may magandang resulta. Pero kung alam mong napapagod ka na walang resulta, baka may, may panahon na para itama mo o ah, gawin mo kung ano yung alam mo makatulong sa'yo. At panghuli, magsagawa ng pagsusuri. Suriing mabuti ang iyong mga hakbang kung ito ba ay patungo sa magandang landas at ito ba ay patungo sa gusto mo. Kasi kung hindi mo gagawin ngayon, kailan pa? Ano po? So ayan, walang masamang magkamali. Subalit, malaking kasamaan ang paulit-ulit na paggawa ng mali. Ayan po. At sana po'y naunawaan ang aralin para sa araw na ito. Papaskil ko ang pagsasanay bilang pito sa atin pong mga Google Classroom. Ayan po. Ayan, maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam.